Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, ten ng Abril, ipinagdiriwang natin si Santa Magdalena ng Canossa. Kamusta? Si Santa Magdalena ng Canossa ay isang Italianang madre noong ika nineteen siglo at ang tagapagtatag ng Instituto ng Mga Anak ng Pagmamahal ni Canossa, isang relihiyosong kongregasyon na nakatuon sa edukasyon ng mga kabataan at pagtulong sa mga mahihirap at may sakit. Ipinanganak noong Marso uno, seventeen seventy-four sa Verona, Italia, si Magdalena ay anak ng isang pamilyang dugong mahirap. Bagamat mayaman ang kanyang pinagmulan, may malalim siyang pagnanais na maglingkod sa mga mahihirap at nasa laylayan ng lipunan. Pagkatapos mawala ng kanyang mga magulang sa murang edad, siya ay itinaguyod ng mga kamag-anak at nagtamo ng banal na edukasyon. Sa kanyang pagtanda, naantig siya sa mga pangangailangan ng mga mahihirap at may sakit sa Verona, at nagpasya siyang ialay ang kanyang buhay sa paglilingkod sa kanila. Noong eighteen hundred eight, itinatag niya ang Instituto ng Mga Anak ng Pagmamahal ni Canossa na nakatuon sa edukasyon ng mga batang babae, espiritual na formasyon at pagtulong sa mga mahihirap, may sakit at matatanda. Kilala si Magdalena sa kanyang malaking pagmamahal, habag at dedikasyon sa mga pinakamahihirap. Ipinagkait niya ang kanyang buhay upang mabawasan ang hirap at dalhin ang pagmamahal ng Diyos sa mga nangangailangan. Narito ang isang dasal kay Santa Magdalena ng Canossa. Mahabaging Diyos, pinasasalamatan namin ang buhay at pamana ni Santa Magdalena ng Canossa na nag-ukol ng kanyang buhay sa paglilingkod sa mga mahihirap at may sakit. Naway ang kanyang halimbawa ng pagmamahal at habag ay magpakilos sa atin upang maging mga kasangkapan ng iyong kapayapaan at pagmamahal sa mundo. Santa Magdalena, ipanalangin mo kami sa Diyos. Pamamanhik mo kami para sa mga may sakit, nangangailangan at naghihirap, at tulungan mo kaming tumugon ng may kagandahang loob sa mga pangangailangan ng aming mga kapatid. Naway tulad namin, magpatotoo tayo ng pag-ibig ng Diyos at at maglingkod sa aming kapwa ng may isang pusong mapagbigay at nagmamahal. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Filiberto ng Chartres, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.